Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at nandito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa ngayong September 19, 2023 at September 20, 2023. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin at sa mga bago pa lamang po natin mga viewers, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At bago po natin simulan ang ating sumada, kagaya po ng dati na lagi ko pong ipinapaalala na ang mga sumada po nating mga ito ay mga gabay lang po yan sa ating pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga labas na mga bola o mga numero sa ating pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwedeng tayaan sa umaga, sa hapon, o kaya naman po sa gabi. At sa lahat po yan ng lokasyon. At ayun mga idol, umpisahan po natin yung ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada ngayong September 19. Ayan, dito po tayo sa September, yan ay 9. At 19 naman sa ating petsa, 23 sa ating taon. Ayan, September 19, 2023. Sa mga numerong yan, isisimplify po muna natin sila. Dito, 0 plus 9 is 9, 1 plus 9 is 10, 2 plus 3 is 5. Ganon din po dito sa bandang gitna. Add lang po natin. 9 plus 10 is 19. 10 plus 5 is 15. Ayan mga idol, dito rin po sa bandang baba. 19 plus 15 is 34. Ayan, ito po yung unang numero natin. Meron po tayong 34. At yung pangalawang numero po natin, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 9 plus 10 plus 5 is 24. Ayan mga idol, ito naman po yung ating pangalawang numero. Meron po tayong 24. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. 24, 34, o kaya naman po ay 34, 24. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon na yan. At para mas marami po tayong mga numerong pwedeng pagpilian, isusumada din po natin itong dalawang number natin dito. Pero bago yun, isimplify muna natin sila dahil 2 digits po sila pareho. Ayan, kagaya po dito sa 24, 2 plus 4 is 6. Ayan. At ito pong 34, 3 plus 4 is 7. Ito po ngayon yung isusumada natin, 6 tsaka 7. Unahin po natin yung 6 na isumada. Kukunin muna natin itong 24. Sumada 24, 2 plus 4 is 6. Pwede rin po yung 15, sumada 15, 1 plus 5 is 6. At pwede rin po ang 33, sumada 33. 3 plus 3 is 6. Dito naman po sa 7, ayan, kukunin muna natin itong 34. Sumada 34, 3 plus 4 is 7. At pwede rin po dyan ang 25. Sumada 25, 2 plus 5 is 7.
At pwede rin po dyan ang 16. Ayan, sumada 16, 1 plus 6 is 7. Ayan mga idol, yan po yung mga numero po natin na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada ngayong September 19. Meron po tayong 6, 24, 15, 33, 7, 34, 25 at 16. Ayan, rumble lang po natin yung mga numbers po natin ito. Pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga personada nating mga numero para po sa ating mga kombinasyon na pwedeng matayaan. At ang ating sample naman dito, kinuha natin yung 6, 625, 33, 7, at 24, 16. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito po sa ating sumada ngayong September 19. Ayan, meron po tayong 625, 33, 7 at 24, 16. Ayan, sa mga sample natin ito, pwedeng pwede rin pong matayaan yung mga yan kung nagustuhan niyo po sila. O di naman kayo dito kayo sa taas po pumili. Ayan, kaya na pong bahalang kumuha dyan o kung ano man po yung mga kursunada po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ating sumada sa petsa ngayong September 19, 2023. At next naman po natin yung ating advanced sumada para naman po ngayong September 20. At ayan mga idol, umpisa natin agad dito sa September po tayo. Yan ay 9 pa rin po tayo dyan. 20 naman sa ating petsa at 23 pa rin sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po yung gagawin natin. Simplify muna natin sila. 0 plus 9 is 9. 2 plus 0 is 2. At 2 plus 3 is 5. Ayan, dito rin ulit sa bandang gitna, ganoon pa rin, add lang natin. 9 plus 2 is 11. 2 plus 5 is 7. Ganyan din po sa bandang baba. 11 plus 7 is 18. Yan naman po yung unang numero natin dyan. At yung pangalawang numero naman po natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine lang po natin ulit itong mga numero natin dito. 9 plus 2 plus 5 is 16. Ito po yung pangalawang numero natin, meron tayong 16. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede pwede rin po natin itong matayaan. 16, 18, o kaya naman po ay 18, 16. Yan, pwede pwede na po yung kombinasyon natin ito. At dahil 2 digits din po sila, kagaya dito sa kabila, simplify din natin bago natin sila isumada. Dito po sa 16, 1 plus 6, yan ay 7. At sa 18 naman, 1 plus 8 is 9. Ito po ngayon ang isusumada natin ngayon. 7 tsaka 9.
At ayan mga idol, unahin natin yung 7. Kukunin muna natin itong 16. Sumada 16. 1 plus 6 is 7. At pwede rin po dyan ang 34. Sumada 34. 3 plus 4 is 7. At 25. Sumada 25. 2 plus 5 is 7. Dito naman po sa 9, ayan, kukunin muna natin itong 18. Sumada 18, 1 plus 8 is 9. Pwede rin ang 27, sumada 27. 2 plus 7 is 9. At pwede rin po ang 36, sumada 36. 3 plus 6 is 9. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede po natin pagpilian sa ating sumada ngayong September 20. Ayan, meron po tayong 7, 16, 34, 25, 9, 18, 27, at 36. Ayan, pipili lang po tayo dyan. Rumble lang po natin. Alin po dyan yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero o mga kombinasyon. At para naman po dun sa ating sample, kinuha naman natin dito ang 7, 7, 27. Ayan. Then 18, 18, 34. Ayan. At isa pa, 25, 25, 9. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample nating nakuha dito po sa ating sumada ngayong September 20. Ayan, meron po tayong 727, 1834, at 25, 9. Ayan, pwede niyo pong matayan din yung mga sample natin ito, mga kombinasyon natin nakuha dyan kung nagustuhan niyo po sila. Ayan, pwede kayong magdagdag o kaya dito sa taas kumuha. Kaya na pong bahalang pumili dyan kung may mga personal pa po tayong mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada ngayong September 19 at September 20, 2023. Maraming maraming salamat po.